So, I am here all alone in the house. Walang kasama at ako lang. Ako lang nag-iisa. Um, it's already one fifty in the afternoon. Walang, walang tao. And naka-off ang computer. It's all me. Nothing but me. It's just me. Just me. Ako lang sa bahay. At naglakad ang iba. Nilakad ang iba. At iwan lang ako. Kasi ako lang. Ako lang. Ako lang naiwan! Joke lang. Mm-hmm. Dilim. Sa kwarto. Inayos ko. Maklaro. Another room. Computer. Netgear. C P U. At ako lang talaga. It's only me. It's only me. Me! Boring. Naglinis ako. Dilim-dilim. Samahan niyo ako magupo. Ako lang. Wala magawa. Gusto ko matulog. Wala akong kasama. Tapos na ako magtetris. Sige lang laro. Sunod, klase na. Gusto ko mag-outing. Paano mag-outing ako lang? My God, ano to? Tingnan yung kagat sa akin ni Dave. Hmm? Oh. Sakit. Babush!